Afternoon everyone. So, ngayon ay napakagandang ating weather. Nasa twenty-seven degrees Celsius tayo. So, mainit pero hindi ganun kainit kagaya ng Pilipinas. <laughs> Kasi minsan talaga sa atin sa Pilipinas is sobrang init, tapos yung talagang alam mo, maano pa, madanga-danga sa Bisaya pa or ma... Grabe, di ba? Sobrang mainit. Tapos yung, alam mo yun, yung talagang napapawisan ka tapos talagang basta sobrang init. <laughs> Kasi dito sa abroad, sa Austria, Europe, ang weather is um, may araw na thirty-two degrees, thirty-two degrees, thirty-five. Yan ay pag June to September. Pero laging malamig sa gabi. Nasa, minsan sa gabi nas umaabot ng fourteen degrees Celsius kapag June, July, August. Pero ngayon dahil magsa-September na, sa gabi umaabot naman siya ng twelve degrees Celsius sa gabi. Pero kas, siyempre pag sa bundok sobrang mainit na mainit talaga. Ah, ah, sorry, sobrang malamig na malamig talaga sa gabi. Umaabot siya kapag summertime is umaabot pa rin siya ng six degrees Celsius sa gabi. Yan ay nasa two thousand, nasa two thousand meter ang taas. Pag sa, sa, sa sobrang mataas sa bundok talaga. Kagaya ng, ano bang pinakamataas na bundok sa atin? Mount Apo, di ba? Nasa three thousand meter ba yun? Mount Apo. Hindi ko, hindi ko sure. Basta nasa ganung, uh, das, nasa ganun, mga ganun kataas. Grabe guys, ang oras namin ngayon ay alas tres ng hapon. Pero ang temperature is umaabot ng twenty-eight degrees Celsius. So ito ang grass na ito pinutol nila kanila, kanina. Tapos tractor ang nagputol nito. Traktora ba tawag sa Tagalog? Tractor, tapos mamaya lili, iro-roll na nila yan ng makina. So ayun, ng traktora pala. Grabe guys, no? Parang ang ganda. Parang akala mo talagang parang plastic lang pag ting-, tiningnan mo. Pero nature yan guys. Ayan oh, nahawakan ko. Hawakan natin. So, yan. <laughs> Kasi parang minsan para pag akala natin parang plastic. <laughs> Parang plastic lang. So ayan. Kasi nga siyempre pantay-pantay. So ayan, di ba napakaganda? Ganda, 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 ganda. Ng ano lang, kapag ganitong walang ka-building-building, tapos puro lang uh, grass, mga tanim, kagaya nito, up, apple tree, ayun. Ay, sorry. Apple tree ba to? Hindi. Uh, ayan, apple tree. Oh, ayan. So, ayan. Sa kapitbahay. Tapos ito namang isa is plaume. Plum. Plum ba yan sa English?
Kaya lang wala na siyang bunga kasi nung last uh, June pa ito bumunga. So, ayun. Diba guys, ang ganda. Yun, basta ang ganda lang talaga. Gustong gusto ko dito kasi sobrang maaliwalas, walang ka, alam mo yun, walang matataas na building, tapos puro lang grass, mga tanim, mais, lalo na doon sa bandang kabila. Tapos ino, ito naman, tingnan natin ang grapes. Ayan. Nahihinog na ang grapes guys. Ayan. Lapit niyan, isang buwan na lang. Pwede nang kainin. Tapos ito naman ang rose na wala na siyang bulaklak, kaya ito na yung naging bunga. So, ayan. At nakikita natin ang mga dahon ay na, naglaglagan na kasi dahil yan na yung sign ng autumn season.